Yan yung isa guys.
Ah, yung, yung kanin pala natin, Brad.
Ayan na. Yung isa.
Tapos isa.
Yun sa ulam. Ito guys, kaysa mga nabibili natin sa baba. Ito sa bundok lang guys. Oh. Puro kamyas. Tapos lagyan natin asin. May laman pa yan. Ayan na guys. Meron tayong masarap na sabaw mamaya. Sinigang.
Okay, kaway mga
Tinimplan mo, Brad.
Oh.
ka-viewers.
May timpla na to.
Yung view natin. Ito.
Ito tayo mag-ihaw oh. Oh, doon tayo magluto oh. Ayan ang isa.
Kami yung Istorya Vlog.
Sa buho na yon.
Mga ka-viewers, Istorya Vlog. Ayan.
Yung, yun ngayon yung pinaka ano natin eh, yung tawag dito. <clears throat> Double video.
Oh.
Ganda yung cellphone ah.
Ayan. Ayan mga ka-viewers. Nandito kami sa mga boys.
Uy, ay, ay, ay.
Ayan. Kami yung bumubuo ng Istoryahe Vlog. <clears throat> Ayan mga viewers, yung isang kasama ko busy na rin.
No. Bumababa yung tubig, Brad. Ibig sabihin, nagbawas na siya ng tubig.
Ha?
No?
Oh.
Kasi tinan mo. <laughs> Punas.
Oo nga. <laughs> Naghunas na ba?